For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto serye na naman tayo ngayon. At ayan, nagluto nga pala ako ng aming ulam sa almusal na ginisang ampalaya na may itlog. At syempre, basta usapang almusal, matik yan, fried rice.
Mm.
So ayun mga katrops, bali na i-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin ko. Nakapaggayat na nga ako ng panggisa na bawang, sibuyas at kamatis. At itong mga ampalaya naman ay hiniwa ko nga lang sa katamtamang laki. At ibinabad ko na nga rin ito sa asin na may tubig. Tsaka meron din tayo ditong isang pirasong itlog. At dahil okay na nga lahat, kaya naman tara, simulan na nga nating magluto mga katrops. Bale, nagpainit nga lang ako dito ng kawali at kaunting tamika para nga gisahin itong bawang at sibuyas. At nung mapag golden brown ko na nga ito, isinunod ko na nga rin nilagay dito yung mga nahiwang kamatis. Tsaka lang natin ito gisa-gisahin ng maigi hanggang sa lumambot na nga yung kamatis. At dahil okay na to, kaya naman pwede na nating isunod na ilagay dito yung ampalaya. At ayan, gisa-gisahin lang natin ito mga katrops hanggang sa magisa syempre. So ayun, next naman ay maglalagay na nga tayo dito ng pampalasa na konting magic sarap. Tapos emekos-mekos lang natin ng emekos-mekos mga katrops. Dahil kahit halu-haluin natin ng halu-haluin ito, hindi ito magiging mapait. Dahil nga yung ginawa kong technique kanina ay nung matapos ko itong hiwain ay ibinabad ko na nga ito sa pinaghalong tubig na water na may asin. Siguro mga nasa ten minutes lang siguro yung pinangbabad ko. At hindi ko nga pala ito pinigaan. Basta nung matapos ko itong ibabad ay diretso hugas na nga yung ginawa ko. Para syempre matanggal naman kahit papano yung pagkamaalat niya. So ayun, nung ganito na nga yung itsura niya mga katrops ay luto na yan. Hindi ko nga ito in-overcook para nang sa ganun maging malutong pa nga yung ampalaya. Ayan, okay na to. At dahil meron nga silang natirang sinangag na kanin kanina, kaya naman ang ginawa ko na lang, ipinainit ko na lang mga katrops. At ayan, okay na rin to. Kaya naman dali-dali na nga ako ditong kumuha ng plato para nga makasandok na ng aking pagkain. Dahil talaga namang gutom na gutom na ang inyong katrops. At talaga namang takam na takam na nga ako dito sa ginisang ampalaya na may itlog.
So ayun mga katrops, ayan, tara, tikman na natin itong ating nilutong ginisang ampalaya na may itlog. Ayan o. Tapos meron din pala tayo dito bagoong alamang. Tapos yung kanin pala natin mga katrops, sinangag na kanin. Almusal mga katrops, tara. Kain tayo. First bite. Mm. Sarap ng ampalaya. Mm. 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 Sarap. Mm. Ayan o, last bite na tayo mga katrops.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!